Galing na kami doon sa dulo. Pabalik na kami doon sa hanging bridge. Doon sa unahan. Ayun. Papasyal tayo doon mamaya. Actually, din nila sasabihin na bukas na. Kaya mas maganda, puntahan nyo na lang dito sa Minalungao. Diretso na lang kayo dito para makapasok kayo dito. Kasi ganun lang din ginawa namin. Sabi nila sarado pero try namin. Pagdating namin dyan sa gate, sinamahan kami nung mga residente. Sabi nila, okay na yun, walang problema, bukas dyan. Maraming tao. Kaya pumunta na rin kami dito. Habang nag-ano ng tour guide, may bayad dito, no?
Aray ko!
Ha?
Oo.
Ha?
So 1,000 steps ito nakakahingal. Sige, hawakan mo na. Yung suka. <laughs> Sige.
Boy, videoan mo siya, boy. Boy, videoan mo.
Pambihira ka talaga, pinahirapan mo ako.
Pag di mo kaya, huwag mo ipilit, ha?
Eh, ba ate?
Wait. Ay, thank you, boy. Sige, boy, hawakan mo yung cellphone.
Ah,
Ay, nako.
Matalim yung bato. Putek. Hello, kuya.
Hello. Ay, dito pala, kita yung ano, kita yung mundo. <laughs>
<laughs> Kita yung mundo.
Kita na pala yung mundo dito.
Nag-vlog ka ba, kuya?
Nagba-vlog.
Vlog, vlog. May signal? Yes. Ay, meron isa.
Talagang napakaganda ng view dito.
Kuya, paano ko nakaakyat dyan?
Uy, nako. Madali lang.
Ano ang buhay mo?
<laughs> Mas maganda doon, oh, sa Matulis.
Ano? Dito nagpapicture yung babae kanina.
Ma, pag di mo kaya, wag kang aakyat, ha. Nandito na tayo sa taas. Di pa naman to pinakatuktok ng Minalungao. Pero mataas ng parte na to ng Minalungao kasi nandun mga koks yung hanging bridge sa baba. Ayun. Yung river nandun na rin. Paakyat yan mga koks papunta dyan. Sa baba ng mga bato na yan. Pahaba papunta doon. Napakatarik ng daan dito mga koks. Namamangha ako sa mga view ng mga bato dito. Oh. Sobra kaganda.
Napakaganda ng view talaga. Wala na akong masabi dito mga ka-ox. Sa bukod sa napakagandang ilog dyan sa baba, napakaganda ng mga pagkaukit ng mga bato. Talagang ang ganda ng kalikasan gumawa ng milagro. Bababa na tayo dito sa baba. Dito sa napakalupit na daanan na to. Ito mga ka-ox, oh. Talagang ang sakit sa paa nito, di ka pwedeng nakapaa ka lang. Babakbakin ang paa mo ng. So ayan mga ka-ox, bababa na tayo dito sa baba. Ay, ya. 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 Ay, naku mga ka-ox. Ayos ang daanan dito. Talagang ito yung tunay na adventure dito sa Minalungao. Ito ang tunay na adventure mga ka-ox. Napaka-excited na daanan. Woo! Yan! Sa wakas mga ka-ox, nakababa tayo dito.
Oh, wala na ako panghahawakan.
Dahan-dahan ha. Sige, titingnan muna kitang pababa.
Ikaw lang naman uminom ng suka eh. Iniinom kasi.
Pati ikaw.
Ah, hindi ko iniinom yung suka. Malulunod ka doon, dito ka.
Dahan-dahan ma ha. Sayang, sarap sana maligo.
Bakit po?
Wala kayong damit.
Hmm? Hindi kami nagdalang damit eh.
Kailangan pa makakabili kayo ng damit, kuya. Ibilihan po dyan ah.
Ano, kaya pa?
Nasira yung sapatos ko dito.
Bakit? Nasira?
Nasisira.
Bakit? Huwag mo masabi, huwag mo hayaang masira.
Matibay ba to?
Ayan mga kaoks, ang tutulis ng mga bato dito sa pinuntahan namin. Simula dito sa baba hanggang dun sa taas, talagang sobrang tulis. Napakatulis ng bato. Tignan mo, nabibidyo ka pa naman, oh. Ayun mga kaoks, pababa na kami. Galing kami dun sa taas.
Parang di ko kaya dito.
Yung asawa ko gumagapang na lang. Malapit na sa pinakababa, di na kaya daw. Nahirapan na daw siya.
Balik ulit.
Babalik. <laughs>
<laughs> Balik ulit sa taas.
Ayoko nga.
Ang sarap mag-video sa taas na, boy.
Mm.
Dito sana, boy, no? Dito sana sa akyatan dyan, no?
Mm.
Mga ilang minuto bago makaakyat sa taas niyan.
Ewan ko lang po. Mahaba po yun eh.
Akyatan pa dito sa taas. Kaya lang, pagod na ako mga kaoks. Nakakapagod pala dito pagpaakyat. Pababa na tayo mga kaoks dito sa ano, hagdanan.
Di ba dalawa yan? Sa taas.
Dumadami yung tao.
Dito pwede ka mag-inihaw dito.
Ay, ang ganda ng ano, sirena. So ayan mga ka-ox, nagbabalikan na yung mga galing dun sa dulo. Pagkadaan nila dyan, tayo naman ang papalit. Samahan mo ko dun sa dulo, no?
Ay, balik pa.
Dito, dito.
O ngayon po.
Ngayon. Tapos pag ano, pabalik na doon. Pauwi na kami niyan mamaya.
Diyan mama ko naman.
Hoy, tara, tara, tara. Tara, tayo naman.
Naglilibre.
Ay, tara. Nakapunta na akong Casiguran. Mas malamig.
Ito yung daan dito na nakakatakot. Napakalawak ng bato dito. So yung mga ka-ox, magpipiknikan na sila dito. Sarap ng ano dito. Yung pala doon, mababaw din pala yung tubig doon. Oh. Dito malalim yung tubig yan, boy. Taas tayo, taas.
Hinawakan nga kamo sa balikat, tsaka inubog. Dinala ko sa pangmadro para.
Ha? Dulo na to? Bah, may kuweba pala dyan, oh. Ano yung mga kasamahan mo yan?
Babalik na kami doon sa hanging bridge. Ang daming tao dito mga kaoks. Dito, ang sarap ng picnic nila oh.
Kaya vlog ba yan ka?
Ha? Oo.
Yeah. Ah.
Taga saan kayo, sir?
Gapan po.
Ha?
Gapan.
Ah, Gapan. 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 Baluarte pala eh. Gapan. Sige, sir. Shout out sa inyo. Sa mga taga Gapan.
Pakahinayang naman, dapat meron tayo na.
Eh, target, demonyo matatanda na yan.
Oh, laki ng ganyan. Kuya naman pala, naka-video pa.
Kaya din.
Ay, sa!
Ano, yan mo yung umangat ng umangat dito.
Yung mga gagaya sa'yo, aangat yung mga mata, tanggalin mo. Hindi mo ni malapit na, itong tara ko.
So ito na nga mga ka-ox. Nandito na kami. Galing na kami dun sa dulo. Pabalik na kami dun sa hanging bridge. Dun sa unahan. Ayun. Papasyal tayo dun mamaya. Pag nandun na. Actually din nila sasabihin na bukas na. Kaya mas maganda, puntahan nyo na lang dito sa Minalungao. Diretso na lang kayo dito para makapasok kayo dito. Kasi ganun lang din ginawa namin. Sabi nila sarado pero try namin. Pagdating namin dyan sa gate, sinamahan kami nung mga residente. Sabi niya, okay na yun, walang problema, bukas dyan. Maraming tao. Kaya pumunta na rin kami dito. Ito mga ka-ox, yung daanan dito. Sobrang napaka hirap ng daan dito ah. So ayan, dadaan tayo dito sa may bakal. Ayan. Ito yung daanan dito mga ka-ox. Oh. Tingnan nyo naman. Yan, tubig na yan sa baba. Ayan.
Tara.
Nandun na yung kasama niyo.
Naghintay na. Sandali ma, picturean kita dyan. Ito mga ka-ox, paakyat kami dito sa Hanging Bridge, dito sa Minalungao National Park.
Pumangit ka mo uli.
Gumanda.
Eh, paano daanan yan? Lumulubog.
Di ba nakakatakot dito?
Lalagay nga ng katig yan. Dito.
Parang naka-electric pa lang tayo dito ah. Andun yung, doon pala yung inakyat natin kanina, no? Sa taas na yan?
Ayun po.
Ayun pala yun, doon, doon. Ah, oh, yun doon nga, oh.
Ayan, nag-vlog.
Tatawid ba doon?
Oo!
Dito tayo, aakyat tayo dito sa abandonado na to, boy, ano? Hindi na ginagawa. Pero gagawin na to niyan, no? Gagawin na to niyan. Kasi ano na eh. Marami ng taong pumupunta. Ano to, bagong gawa o... Ah. Malawak din pala mga ka-ox dito sa loob nito. Akala ko maliit lang, malawak pala. Ayan, nandito tayo sa pinakataas. Ang ganda ng lugar dito. Ito na nga, ang ganda. Ayan na, ang ganda ng Minalungao Park. Minalungao River. Only in the one. Only in the one. On the one. So mga ka-ox, pauwi na kami. Punta na ako dun sa aking motor. <laughs>
Hindi ko alam sa inyo kung saan kayo maluwag. You want french fries, baby?
Yes.
Ang ginawa, you destroy papaya, is wearing black dress with an umbrella.
Ha? Ah, kain tayo?
Saan?
May kainan yata dito. Ayun, may titinda oh.
Marami pagkain.
Ay, doon sa may restaurant doon. Ha? Kain tayo. Opo. Ang lawak-lawak. <laughs>
Napagod ako. Nangangatog.
Sinigang na baboy po, 2 rice, 1 royal, tsaka isang litong mineral.
Ayan mga ka-ox, kakain na kami. Sinigang. Ayan mga ka-ox, sobrang dami.
Ay, mamantika.
Ang isang order mo dito mga ka-ox, solve, solve ka na oh.
<laughs>
Sa kanin.
Kailangan natin kainin.
Kaya kailangan ubusin natin. So, kakain muna tayo. Sarap mga ka-ox dito.
Kain.
Baboy.
Baboy sabaw.
Ito pang kanin.
Oh.
Dalawa.
Isa lang.
Be, isang kanin pa po.
Hindi mo na kumakain kasi na ito.
Sarap.
Ano? Anong lasa?
Sarap.
Additional rice.
Napadagdag kami ng kanin mga ka-ox kasi
Ang daming ulam.
napuwing to ng truck kanina eh, di ba? Kumaano ako, gumaganon ako.
Meron pa yan, oh, mamaya. Wala, wala na.
Hmm? Sa taas, dito.
Hayaan mo muna na, hindi ko na nakita. Bababa din yan. Nalimutan na siya.
Dito, dito. Dito.
Wala eh.
Dito.
Hindi eh, maano na lang yan kasi pinagpaanuhan mo na. Oh, wala oh. Wala na. Wala na yan. Pula-pula na.
Mga ka-ox, tapos na tayong kumain. So, gugura na tayo, pauwi na tayo ng Pampanga. Kasi, oras na. Ayan mga ka-ox, pauwi na kami. Galing kami ng restaurant.